Bakit ba talaga tatakbo si Rodrigo Duterte bilang mayor ng Davao City? Babanggitin ko sa inyo yung dalawang rason kung bakit tatakbo ulit si Duterte bilang mayor ng Davao. Ang alam ng karamihan ay kaya siya tatakbo bilang mayor ng Davao ay dahil palpak yung anak niyang si Baste Duterte bilang mayor ng Davao. Apparently, pag pinakinggan mo yung mga kwentuhan sa mga taga Davao at sa mga opisyal ng Davao, nahihirapan sila makipagtrabaho kay Baste Duterte. Dahil si Baste naman talaga ay walang kakayahan para maging mayor ng Davao. At kaya lang naman tumakbo si Baste bilang mayor ay dahil si Sara Duterte ay nagdesisyon tumakbo bilang vice-presidente. At ang problema nila ngayon twenty twenty-five ay tingin nila hindi kayang manalo ni Baste Duterte na ma-re-elect bilang mayor pag tumakbo siya. At si Pulong naman din ay mas malala pa kay Baste at mas marami pang mga baho yan na tinatago. At hindi naman pwede tumakbo si V P Sara dahil ang ibig sabihin nun, kailangan niyang mag-resign bilang vice-presidente para maging mayor. Kaya ang natira na lang ay si Rodrigo Duterte. Pero alam mo, tingin ko hindi yun ang talagang pinaka-compelling na reason kung bakit tatakbo si Duterte bilang mayor. Alam mo, ang tingin kong totoong rason na nasa loob niya kung bakit siya talaga tatakbo ay dahil namimiss na niyang pumatay ng tao. Isipin mo lang to, matagal nang pumapatay ng tao si Duterte. Nung kahit na student pa lang siya, inamin niya na pumatay siya ng kapwa estudyante niya. Tapos ever since naging mayor siya in the nineteen eighties, hanggang ngayon, pumapatay siya ng tao.
I killed uh, about three of them because there were three of them. Uh, I, I, I didn't really know how, how many bullets from my gun uh, went to inside their bodies.
Naging addict na siya sa pagpatay ng tao. Alam mo kung lahat tayo kasi, no, meron tayong mga addiction. Tulad ng iba, addicted sa droga, may iba naman addicted sa alak, may iba addicted sa pagsusugal. Si Duterte addicted sa pagpapatay. Bakit ko nasabi yon? Alam mo, isipin mo to ah, sa lahat ng interview niya, hindi siya makakagawa ng isang interview na walang binabanggit sa pagpatay ng tao. Palagi may babanggitin siyang gusto niyang patayin. Papatayin niya ito, papatayin niya yan, papatayin niya lahat. Lagi niyang binabanggit ang pagpatay.
Putang ina, papatayin ko talaga yung magago. And, and I go around Davao with a motorcycle, with a big bike, no, and, and I would just patrol the streets and looking for trouble also. Tagla naghanap ako ng engkwentro para makapatay.
Kasi pag inabutan ko kayo, patayan talaga tayo. Talagang papatayin ko kayo.
Yun ang palaging lumalabas sa kanyang sariling bibig. At pag ang isang tao yan ang laging sinasabi, alam mo na yan ang palaging nasa isip niya. At sa totoo lang, meron siyang kati ngayon na gusto na niyang kalmutin. Yun ang kati sa pagpatay. Dahil bilang isang pribadong mamamayan, alam niya na hindi niya pwedeng gawin yung pagpatay sa tulad ng ginagawa niya kung siya ay sa isang posisyon na makapangyarihan tulad ng mayor o kaya presidente.
Kasi ngayon, wala siyang magagawang pagpatay na kaya niyang gawing legal. At kahit na makapatay pa siya ng tao ngayon, kailangan patago niyang gagawin. Hindi tulad ng mayor niya, ginagawa niya yan harap-harapan at meron siyang palaging legal basis or legal loophole na ginagamit kaya hindi siya mahuli-huli ng batas. At yung mga addiction na yan, meron yan dopamine fix. Ito yung pag nagawa natin ng isang bagay, nagkakaroon tayo ng satisfaction sa nagawa nating bagay. Si Duterte, nakukuha niya itong dopamine fix niya tuwing nakakapatay siya ng tao. At pag tinignan mo ang psychological profile ng karamihan ng mga mass murderers or serial killers, yun din ang rason kung ba't hindi nila matigil ang kanilang pagnanasa sa pagpatay. Yung psychological profile ng mga serial killers na to at mass murderers ay parehong-pareho kay Duterte.
Kung ako ang mamayor, mamamatay talaga kayo.
At sa tingin ko, yun ang totoong dahilan kung bakit talaga tatakbo si Rodrigo Duterte bilang mayor. Para magkaroon siya ulit ng lisensya para pumatay ng tao. Ngayon, nasa kamay na ng mga taga Davao kung bibigyan ba nila si Duterte ng tatlong taon pa para makapagpatay ng tao. Dahil nasa kamay na ng mga taga Davao to. At kayo na magdedesisyon dahil si Duterte ay handang pumatay na ng tao. Ang inaantay na lang niya ay mabigyan siya ng palusot para gawin yon. At pag pinapanalo niyo siya bilang mayor, meron na siyang palusot at mag-uumpisa na ulit ang patayan sa Davao. Kayo, ano sa tingin nyo? Agree ba kayo o disagree? Sulat lang nyo lahat ng mga komento nyo dito sa comment section sa ibaba. At pag nagugustuhan niyo yung mga ganitong klaseng usapan, please subscribe to my YouTube channel at pakiclick na lang yung notification bell na yan para ma-notify kayo sa aking susunod na video. Salamat sa inyo lahat. Ito si Chris Tan. Magkita tayo muli sa aking susunod na video.